Lagyan kasi Kenneth ng parang galing pa sa basketball to ah. Ay, okay man kayo dalawa.
Opo.
Kumusta na? Ayan mga kapobre, nandito tayo kila Kenneth sa mga oras na ito dito sa barangay Pook, Kalibo, Aklan, malapit sa airport, sa loob mismo ng airport. At kasama na natin, magdala kami ng allowance ni Kenneth. Kumusta by the way, Kenneth? Kumusta kayo dalawa?
Okay naman po.
Si Jamila, okay man?
Opo.
Oh, ito, okay naman.
<laughs> Opo.
<laughs> Duty man, duty? Hindi na? Palagi daw yata ang gabi ito mag-uwi eh.
<laughs>
<laughs> Nagsumbong sa akin si Kenneth eh, nung nakaraan eh. Oh. Mag-aral mabuti, Kenneth. Ayon sa balita kanina na nakita ko sa DYKR, ang Department of Agriculture, sana maging totoo ito, no, na para ma-encourage daw na mag-aral ang mga bata ng agrikultura ay bibigyan daw ng 3 hectares pag nakatapos ng basa mo ba 'yon?
Agree.
Teka lang, kunin ko sa cellphone ko. Nabasa ko kanina eh. Baka sabihin na fake news eh. DYKR RMN. Ah, ikaw nga magbasa yung parang reporter ka. Ah, sige, hawakan mo. Ayan. Sige, basa. Basa kapatid.
Mula sa umpisa po.
Oo, sige.
PBB News Online. PBB News Online.
Kabataang magtatapos ng kursong pang-agrikultura, bibigyan ng 3 ektaryang lupain ng pamahalaan. Panahon na para gawing kaakit-akit ang sektor ng agrikultura para sa mga kabataan.
Kinig tayo.
Ito ang pahayag ni Department of Agrarian, DA, Reform Secretary Conrado Estrella III sa ambush interview sa Malacanang. Ayon kay Estrella, alinsunod sa Executive Order No. 75, mamimigay ang pamahalaan ng tigta-3 ektaryang lupain sa mga Pilipinong magtatapos ng 4 na taong kursong pang-agrikultura. Kabilang din sa bibigyan ay ang mga retiradong pulis at militar at ang mga dating rebelde.
Aron. Pati dating <laughs> rebelde, no? Yung mga sumusuko siguro, yung mga sumuko.
Sabi ng
Okay, go ahead sa balita.
Opo, sabi ng kalihim, isa ito sa mga hakbang para hikayatin ang mga kabataang Pilipino na pasukin ang pagsasaka dahil karamihan sa mga magsasaka sa bansa ay may edad na. Para maging kwalipikado sa programa, kailangan lamang magpalista ng mga aplikante sa regional offices ng Department of Agrarian Reform.
Oh. Dapat pala magparehistro.
<laughs> Opo.
Ganon. Katulad sa iyo, ikaw ay agrikultura yung iyong kurso.
Opo, kurso.
So, yan ha, RMN yan na balita, RMN DYKR Kalibo.
Jonathan, pabasa mo kay Jonathan.
Ikaw nga,
Malabo ng mata, sir. <clears throat> Lobo, oh.
malabo, hindi marunong ka.
Aga bas, sigo ako magbasa, sir. Galing ay makano ma mado makano gadubli tara rin no. Gabuyog ang ulo.
Marunong ito bumasa?
Oo, sir.
<laughs> Try mo eh.
Sigo ako.
Sige, be.
Mga kabataang magtatapos ng kursong pang-agrikultura, bibigyan ng 3 ektaryang lupain ng pamahalaan.
Ah, marunong nga. Marunong magbasa.
Ipa-check na lang yung mata.
Yung mata nito ipacheck para malagyan ng antipara.
Nagapuyat ka siguro?
Baka lagi kang puyat. Alam mo ba na ang pagpupuyat ay nagpapalabo rin ng ating mata? Lalo pa ang kulang ng tulog sa isang araw, kailangan dapat abutin mo talaga yung 8 oras na pagtulog para hindi lumabo ang ating mata. Ako po si Kuya Archie. Alam mo ba na ang pagpupuyat ay nagpapalabo rin ng ating mata? Lalo pa ang kulang ng tulog sa isang araw, kailangan dapat abutin mo talaga yung 8 oras na pagtulog para hindi lumabo ang ating mata. Ako po si Kuya Archie. Ako lumalabo din ang mata kung wala akong pira. <laughs> Kasi sa gutom. Ayan. Minsan lang yon. Sige. Kasi estudyante rin ako dati, lumalabo talaga mata ko pag wala talaga akong pera. Sa ngayon ay, <laughs> ngayon Kenneth, na medyo, pasensya na kayo, medyo na-delay ang pagpunta namin sa inyo. Sunod-sunod ang ating mga balitaan. So ngayon, naipon yung mga allowance ninyo.
Opo.
Eh, pero good rin ito para sa inyo dahil ang allowance ninyo ngayon ay umabot ng 12,609 pesos and 89 centavos. Ang palagi kong advice, ilagay mo sa savings sa Cebuana. May pera pa kayo doon?
Opo.
Very good ha. Ayaw ko na iniintrahan ng ibang tao yung account ninyo ha.
Opo.
Kayo talaga dapat, ikaw yung panganay, ikaw na yung tatay, nanay ng mga kapatid mo. So yung mga blessings na ito na natatanggap ninyo ay ano mo talaga ito, gawing kapaki-pakinabang at ilaan talaga sa pag-aaral ninyo at pangailangan ninyo. Nong, ikaw magbigay nong, isa-isahin ko muna. Isahin ko na lang ng pagbasa tapos ito ha, kay Ate Gloria, 4,594 and 89 centavos. Kay Tita Bing, Santa Rosa, Laguna, 4,015 pesos. Bayad GCash ito nang, no? At saka si Si Nanay Ninet. Ayan, si Nanay Ninet, 4,000. 4,000. So 12,609 and 89 centavos. So 12,610 ito.
Okay.
Ah, sige.
Ganito, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,610.
10. Ah, sige, pasalamatan nyo lahat sila.
Maraming salamat po sa lahat po na nagbigay po ng tulong na ito sa God bless po at saka po lagi po kayo naming ipag-pray. Eh, thank you po talaga sa lahat po na tumulong po para sa aming magkakapatid.
Nathan.
Salamat po sa nagtulong sa amin.
<laughs>
Malaking tulong po to sa pag-aaral namin.
At gayahin mo si kuya mo ha, na pataasin mo yung grades mo para pag graduate mo ng high school, makatake ka rin ng exam sa ESU rin ikaw sa State University para pag nakapasa ka sa entrance exam, tuloy-tuloy pag-aaral mo. Ha? Okay? Si Ma'am Ibaloy eh. Sabi ni Ma'am Ibaloy, magsisend naman si Ma'am Ibaloy siguro mga ano, medyo madidelay lang ngayon kasi may binigyan siyang cellphone. May binigyan siyang cellphone, dalawang bata sa kung napanood ninyo, yung dalawang bata na taga San Jose Madalag, Aklan. Yun. Ang layo, 8 kilometers ang nilalakad nila everyday, umaga at hapon para makapag-aral lang. So yan, maraming salamat sa inyong lahat ano po na tumutulong dito sa magkakapatid na ito. Si Jamila hindi ko na nakikita.
Opo, nandun po sa bahay. Ayan.
Nandoon sa bahay. Sige lang, pagka ano, makikita-kita tayo.
Ay, hindi.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Ulitin ko po ang mga nagpadala. Ate Gloria, maraming salamat po. Tita Bing ng Santa Rosa, Laguna at si Nanay Ninet. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapobre.